Hello po, good evening sa lahat, good morning, good afternoon. Uh, bali mga idol, uh, pag-usapan natin tong laging, lagi nilang sinasabi na gustong-gusto ng taong bayan na mai-impeach si V P Sara. Sa totoo lang, tayo mga idol na nasa bukid, isa rin tayo sa taong bayan. Pero nagtatanong ako sa mga kakilala ko, kaibigan, ayaw nila na, ayaw nila na may impeachment. Bakit? Hindi naman sasabi na ang impeachment ay sinasabi natin si Inday Sara, guilty or hindi guilty. Ang ayaw ng mga tao na magkaroon ng impeachment dahil wala, makakalimutan na yung mga tao na nasa ibaba. Hindi na mapag-usapan yung about sa agrikultura, sa lahat ng mga pamamaraan na hanap buhay ng mga bawat tao. Nakakalimutan ng mga nasa itaas, nakakalimutan na ng congressman, nakakalimutan na ng mga senador ang obligasyon nila sa taong bayan dahil si Inday Sara ang inatupag nila. Wala silang ibang bukang bibig, impeachment. Na paano na yung mga tao na kumakalam ang bituka? Hindi man lang sila nagsabi na, uy, kalam na, kalam na, kalam na ang bituka ng mga taong bayan. Hindi sila nagsasabi. Pinapamamartsa pa nila yung iba dyan sa kalsada. Binabayaran ng five hundred para sabihin na sumusuporta sa impeachment. Kung hindi na binabayaran, hindi yan pupunta dyan. Kawawa ang tao. Ginagamit ninyo ang taong bayan para maniniwala yung ibang mga tao na kailangan ma-impeach si Inday Sara. Pero sa totoo lang, binabayaran yan. Nababayaran niyang iba dyan na nagmamartsa. Ang tanong kung sino ang nagbayad, yun lang. Wala tayong masasabi kung sino nagbayad. Pero ikaw daw, sa, sa hirap ng buhay ngayon, pamartsahin ka doon kung walang ibibigay sa'yo. Maglalakad ka papuntang kung saan na lugar. Pupunta ka, wala kang panggasolina, wala kang pamerinda. Huwag tayo dyan. Alam na namin yung mga gawa na yan. Pinipilit nyo mai-impeach yung tao, pero iniipit din naman ninyo yung mga taong bayan ay iipit sa sitwasyon. Kami ang nawawala ng pag-asa. Di nyo na, na, di nyo na namomonitor ang mahal presyo ng mga bilihin. Yung bigas, ah, saan na yung twenty pesos na bigas na sinasabi? Tagal-tagal na yun, hindi pa nakarating sa lugar namin. Hindi naman yan transparent. Ang transparent, ang twenty pesos, lahat na lugar, kahit pinakaliblib, yung sulok talaga na halos di na maabot ng sasakyan, may twenty pesos. Nasaan yung twenty na sinasabi ninyo? Bakit? Yung nakatira doon sa liblib na lugar, hindi ba yun tao? Hindi ba yun mamamayang Pilipino na hindi nyo papatikimin ng twenty pesos? Yung twenty pesos ninyo, doon yung binibenta sa syudad, sa city. Nasa, kung tutuusin, ang daming mapipilian na bigas doon na mas mura-mura. Kaysa dito sa amin, isang klase lang bigas dito. Kung sino yung nagtitinda, yun lang. Kung fifty-five, fifty-five.
Kung fifty fifty kasi isa lang nagtitinda. Hindi tulad sa syudad, ang daming mapipilian. May forty-five, forty, thirty-five. Di, dinadala nyo pa yung twenty pesos doon. Samantalang sa lugar namin, ang hirap ng bigas dito, hindi, hindi nyo nadadala. Tapos sinasabi nyo, impeach, impeach. Ini-impeach, impeach nyo si Inday Sara, pero kaming mga pobre naiipit, na-impeach, naiipit, naipit. Kami ang naiipit. Sa impeachment ninyo, pobre ang naiipit dahil hindi nyo pinapansin kung ano na yung buhay namin. Samantalang sa inyo, sa amin kayo kumuha ng lakas ng inyong panalo sa pagbu-, yung binoto kayo. Ngayon, wala. Limot na ninyo yung mga tao na to. Kaya sana, huwag kayong magbalat sibuyas dyan. Alam naman natin na politika lang yan. Gusto ninyong magtakbo sa sunod na halalan. Huwag naman nyo idamay yung mga tao. Ta, kawawa naman kami. Oh, salamat po. Salamat. Hindi taong bayan nagsasabi ma-impeach si Inday Sara. Ang nagsasabi yung nasa katungkulan, nasa Congress, at saka yung na, iba dyan nasa Senado. Yun ang gusto ma-impeach si Inday Sara. Hindi kaming mga tao. Wala kaming kinalaman yan. Ang gusto lang namin, mabubuhay kami ng nasa tamang level, nasa tamang pagdala ng gobyerno. Salamat po.